Jam Villanueva, hindi big deal kung nababawasan ang followers sa kanyang mga social media accounts. Alamin sa Showbiz SPOTLIGHT ni Anton.
Walang pakialam si Jam Villanueva kung nabawasan man ang kanyang followers sa kanyang mga social media account. Ito ang naging sagot ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings matapos na mag-comment dito ang isang netizen na nababawasan na ang kanyang followers at paano nito patataasin ulit ang bilang ng kanyang mga followers. Sa kanyang Instagram stories, ipinost ni Jam ang komento ng netizen na nagsabing, "I saw napabawas na pabawas followers mo, nag-increase lang dahil sa issue. How will you increase it now?" Ang sinasabing issue ng netizen ay ang paglantad ni Jam ng screenshot ng private conversation ng kanyang boyfriend noon na si Anthony Jennings at ng actress na si Maris Racal, kung saan kitang-kita na may nangyayari sa dalawa kahit karelasyon pa ng aktor si Jam. Ayon kay Jam, hindi umiikot ang kanyang mundo sa dami ng kanyang followers, bagamat nagpapasalamat daw siya sa mga nag-stay at patuloy na nagbibigay ng support sa kanya. Sinabi pa nito na reminder din umano na ang personal worth at ang self-value ng isang tao ay hindi nakadepende sa external validation o opinion ng iba. Ayon pa rin kay Jam, importante din na maintindihan ang sarili, ang values at ang purpose mo sa mundo dahil ang tunay na fulfillment at confidence umano ay nanggagaling sa puso at hindi nagmumula sa approval ng iba. Sa huli ay sinabi nito na pag may strong sense of self ang isang tao, magiging authentic ito at patuloy itong mabubuhay nang hindi kailangang sumunod o i-please ang expectation ng ibang tao. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.